Kainan na. Dito na yung order namin. Sa labas. Yan ba yung sa ano, chowking?
Opo, opo.
Ito na lang.
Tatlo to eh.
Doon na sa may lamisa. Na lang. Yeah.
Thank you, ma'am.
Mm-mm. Akala, akala namin taga chowking mismo.
Ay, hindi po.
Ah,
Pinapasa na po niya sa ano po, sa Food Panda delivery.
ah, inyo. Oh, sige, salamat ah.
Hindi sa Grab kasi mas mura sa amin eh. Yung delivery fee.
Oo. So, dumating na yung aming delivery. Mas mura daw sa Food Panda. Kaya pinasa na lang sa kanila. So, yan na yung aming order. Apat kasi yung in-order namin. Eh. Ito, patingin, buksan mo nga. Kung gaano kadami. First time namin umorder ng chowking. Ah, okay.
Check. Eh, Milo, Milo.
Ito yung chow pan.
Eh, Milo. Mm. Mm. Milo tayo.
Ah, ganyan lang kadami. Okay. Chow pan with fried chicken, one forty. Magkano ba? one forty-three. Tapos, ito yung sa ano, halo-halo yata to.
Mm.
Oh, itong halo-halo nila, ano yan? Ah, bumili ka ng dalawa. Yan, dalawa. Tapos may free na isa. One ton. One ton pag isa lang. Pag apat, four ton.
<laughs>
Four ton yung si Attorney four ton. Joke lang yan. Ito pala yung large.
Mm.
So, okay. Yan. So, yan yung aming order guys sa hapunan ngayong gabi.
Ito yung kay Milo.
Ayan.
Ito yung kay Milo. Ito yung kay Milo.
Lagay, lagay mo dito, picture natin.
Plus, ano, supot.
Hingi ka lang na sabaw, no? Hmm. Pa natin yung noodles. Noodles nila, ano lang eh, parang hindi masyado malasa, pero yung sabaw lang. So guys, <clears throat> ito na yung aming in-order.
Malaki pa lang ano ng manok nila, oh. Sarap pag ano.
Pamuli ito. Kutsara.
Yan. Nahirapan ako ah. So, dyan yan.
Hmm.
So, ganito kadami yung kanilang ano, chow pan. Marami pala.
Madami, madami, madami pa.
Tapos ito yung sabaw. Okay. Kasi mainit ngayon, masarap may sabaw. Diba, Milo?
Mainit. <laughs> Mainit nga nga.
Mainit, diba? Pag mainit, nakakauhaw. May plastic to eh.
Okay na. Talagang safety lang sila. No?
Plastic yan. Dito nakalagay yung noodles, tapos ito yung sabaw niya. Tapos yung sabaw may kasamang, anong tawag nito, An? Wonton?
Oo.
Ayan. Wonton. Pag apat, fortune.
<laughs>
Yan. Tapos ito yung noodles. Yan.
One ton, four ton. <laughs>
Yung tubig nila, sabaw, ano lang, no? Tamang-tama lang, oh.
Oo, kasi
Kasi masarap humigop ng sabaw, eh.
ay, nilagay mo dyan ang yung ano, kanin.
Yan.
Halika na para uh, ano ka.
Ano?
Uy.
Ano, doon ako.
O, kunin mo na yan.
Doon ako kain. Ito.
Mm-mm.
Si bumili si ate.
Ano?
Sagot ko to, te.
Ako.
Oh. Ano meron?
Wala lang.
Wala lang kasi mag, ano siya mag, binablog niya.
Ah.
Huwag ka maingay.
So, mm.
May vlog ba? Ay.
Kain na. Hmm, kaya pala yung ano nila, oh.
Kunin mo yung upuan na isa. Yung ay, naku, Pintoy.
Ayoko, tayo lang ako.
Wala ka sa ayos.
Yung bigas kasi nila mahaba. Mm.
Mabigat siya dyan eh. Skip na nga na.
Kaso lang medyo ano, medyo matigas yung rice.
Ano yun? May kutsara pala dyan.
Para wala nang hugasan, huwag ka na magkuha.
Oh, para wala na ko kasi. Yung manok nila laki, oh.
Ayun, kunin mo yung dalawang
Ito.
Sabaw yan.
Pakita ko.
Hmm.
Ala, si Milo, oh.
Umakyat. Hmm.
Gusto, gusto mo ni Milo.
Alaga namin, humihingi.
Kawawa naman kuya mo.
Pero kumain na yan.
<laughs> Naamoy niya kasi chicken. <laughs>
Sarap na rin ito.
Ayan mo kanin.
Crunchy. Croquette. Pag ano ganito tayo? Basura.
Bilisan ko na. Mamaya ko na nga lang ito.
Hmm.
Unahin mo muna ang kanin.
Nagkagulo na, nagkagulo.
Ito yung mga magulo.
Ano yan, nasa ibabaw. Tapos ibuhos mo ganyan.
Ay, <laughs> akala ko sabi ko, bakit walang sabaw?
Hmm, para hindi ma, ano,
<laughs> Ah, ano mo?
para hindi mabuhos yan.
Ah, I see.
Tapos yung kutsara nila parang, ano, hmm,
Hindi. Si Riggs pa. Si Riggs.
tamang-tama lang. Hmm, perfect.
Perfect Milo.
Iba lang yung ano nila, no? Yung manok, no? Hindi katulad sa Jollibee, no?
Oh. Kuha kayo isa-isa hindi.
Yung sa Jollibee na, ano, yung itsura ng, ano, manok. Malambot siya, oh. Magkano yung chow panan?
One forty plus? Forty-five?
Ah, ang halaga pala nito, guys, kunti lang, oh, one forty-five. Tapos yung noodles nila, tikman natin.
Ang dami ko.
Malasa yung sabaw. Habol ko lang nito yung sabaw, eh. Hindi naman pwedeng humingi ka lang ng sabaw, no? Hmm. Tikman natin yung noodles. Noodles nila, ano lang eh, parang hindi masyado malasa, pero yung sabaw lang.
Ano yun? Ano?
Di mo lang.
Pag kumain ka nga ng noodles, para mas masarap pa yung nasa yung tabi-tabi.
Milo, bagay na. Kumain na yan.
May ano din siya, one food. Tapos may ano, cabbage.
Umupo ka kuntoy.
Hindi.
Ito oh.
Hindi ako nakatayo.
Alam na. Kasi kung kung pupunta ka pa ng Chowking, tapos siyempre kakain ka ng ganito, yung ano mo kasi oras, yung pamasahe, di ba? Siyempre mag, mag ano ka pa, magbihis, mas ano pa, mas gastos.
Kawawa naman.
Kaya umorder lang kami.
Hello? Ah.
Hmm. Hmm, kumain ng noodles, oh.
Ang chichirya na lang.
Hmm? Pwede naman sa pilo. Na.
Ang ganda yung lagayan nila, oh.
Sarap.
Wow. Sarap pa yung sabaw.
Doon no, sa dos may Jollibee na.
Pwede sa sana eh. Dito. Pwede sa Milo.
Hmm.
Kunti, no?
Milo ah.
Vlog no? Yung may Jollibee na sa dos.
Ha? Mm. Milo ah.
Ano dos?
Diyan sa Molave, pagbaba mo, di ba may school dyan? Baba ka lang ng konti.
Ito?
Um, Molave Elementary. May Jollibee na dyan eh. Tapos tabi nun, Pure Gold naman.
Dumadami na yung Jollibee. Sabi nung <clears throat> Panda, mas mura daw sa kanila kaysa Grab. Maski bibili ka ng Jollibee, Chowking, yung mga McDo.
Depende kasi may delivery ano talaga yung Jollibee.
Meron sila no.
Tsaka sa... Alam mo, ba't na maging mura? Sa, sa ano yung charge eh, sa driver. Kaya mababa rin rate na ano. Pero mabilis pumasok yung booking.
So,
Sa Food Panda.
Food Panda yung naghatid ah.
Baka ano yun?
Naisip ko nga, yung maghatid taga Chowking. Pinasa daw kasi sabi nung deliver, mas mura daw sa kanila.
Bawat book dun, <clears throat> pag malapit, mga thirty pesos lang.
Kasi nag-book tayo sa Chowking mismo, no? Tapos yung Chowking, imbis na sila yung mag-deliver, sa Panda na lang.
Panda ba yun?
Hmm, baka nakaano ang Chowking sa Panda.
Pwede nga mag Food Panda eh, kahit bike lang gamit ko eh.
Eh?
Tignan ko nga yung ano, sa Grab.
Ano?
Magkano.
Sabi niya, mas mura daw sa kanila eh.
Mura naman talaga Food Panda.
Sarap sabaw.
Tignan mo oh, one twenty-nine.
Um,
Delivery fee.
sa
Grab.
mm, mas mura nga sa Panda, di ba? Ay, di ba ang Chowking walang charge? No?
Meron, forty-nine.
Baka may promo ka pa nun.
Pero maliit lang.
Tumitinig na yung promo mo. Promo ka nun, kaya mura. Hindi lang.
Next time, ang mandelibre si Kintoy.
Hmm.
Laki ng manok nila, oh.
Mm.
Hindi ka lugi.
Maganda trabaho natin.
Kailan kayo makakatikim libre ni Kintoy?
Mag-ipon ka.
Milo? Ito, isarado mo na maayos. Ay.
Hindi yan lalabas.
Hindi kasi ho, ang lamok.
Dito ata ka nagat ng lamok eh, oh. Dalawa.
Dapat magmedyas ka.
Yan ako nakatambay nun eh.
Bumili ka dyan sa kampo, tatlo isang daan. Para malinis.
Kain tayo, guys.
Perfect lang.
Kain.
Sino yung laki ng kanin niyo?
Hmm?
Ito, laki ng laman, oh.
Tinanggal nyo sa ano?
Ano na?
Nilagyan?
Ano?
Ayan, oh, kanin.
Oo.
Naghugas ka ba dito, Milo?
Hmm.
Ha? Hmm, ano nila, oh, may ano pa? May gulay.
Okay, guys, oh.
So, busog pa. Pag umorder ka pa lang dito, busog na busog ka na.
Ang laki ng chicken, no?
Hmm. Laki.
<laughs> Same lang sa Jollibee. McDo.
Mm.
Punta kayo dyan sa may Diyos, oh.
Laki ng hiwa. Hmm. Laman.
Kulang kasi kanin, meron pa ako.
Abot mo nga ang tubig ko dyan, Joanna. Kunin mo to eh.
Kulay. Dilaw.
Yellow.
Ganda tong tubigan mo.
Sira naman na, akin na.
Nano ko. Mm. Wow.
Naman yung chicken.
Maganda pala magpa-deliver ka, <clears throat> Food Panda, no? Pag chowking. Kasi mas mura.
Pag Jollibee, ano yun mo? Ah?
May food panda din naman na, na Jollibee.
Depende naman kasi kung... Pero pwede ka rin dumiretso sa apps ng Food Panda.
Oh.
Na ano lang, no? Mm, sa nila mamantika.
Hmm?
Ang daming kakainin si Miming.
Mantika lang.
Chowpan?
Mm.
Mm.
Ito yung manok nila, oh. Sulit ka.
Uy, ano kinakain yan? Ah.
Itlog lang.
Joy, anong kinakain mo?
Ano?
Hmm. Konti lang sauce.
Tama lang yung sauce.
Mm-mm.
Magkano halaga nito? Kaya gastos mo?
May plastic yan, ah.
Anong plastic?
Ibuhos, i- iangat mo.
Kumain ka na lang.
Buhos mo dyan.
Oh, galing ah.
Para hindi mabuhos. Akala ko nga, <clears throat> binalot nila ng plastic. Ganun
Ito pa
Di
din, no?
rin.
naman, di mo naman to first time kumain ng ganyan.
Hindi kasi take out eh.
Ay, pwede na. Pwede kayo gumawa.
Dati nag-take out ako niyan, di ba?
Gawa kayo leche plan dito.
Hindi ko na matandaan.
Jollibee yata yun, oh.
No?
Higupin sabaw.
Hindi sila naglalagay ng bitsin, no?
Parang hindi. Melo.
Malasa ng bitsin.
Ano, di mo ba ito kakainin?
Okay.
Tingnan mo nagpaano sa ilong niya, oh.
Ay, oh, tanggalin mo yan. Hindi maganda yan ganyan.
Hindi, oh, kunin mo.
Parang sinisira mo yung ano mo sa sarili.
Mm. Meron pa, oh. Hindi, ta, may camera, may ano tayo, light na, di ba?
Hindi, lagay mo na lahat.
So guys, uh, kaya kami umorder kasi para ano,
Para matupi na.
Ang init, ay, okay.
maiba naman yung putahe. Ay, yung ginagawa ko kasi puro luto. Ngayon, ano naman, yung luto na. So thank you guys sa uh, mga uh, nanood ng aking YouTube channel. Ako'y nagpapasalamat sa inyo. Uh, na maski maliit lang yung channel ko, pero nandyan kayo, nagtsatsaga at sinusuportahan ako.
Wish pala na ito makabusog.
Thank you ng marami.
Thank you so much.
Hihigupin ko na yung pinakahuling sabaw. Ah, sarap. Okay. Babu.